Hi guys. Good afternoon, guys. Saing time tayo, guys. Gawain natin, guys, mga nanay. Kasi pag hindi tayo magsasaing, guys, hindi makakakain yung ano natin. Ang daming ano pala, guys, ang daming kanin. Kunti lang yung sasaingin ko, guys, kasi ayan guys, marami kaming natitirang kanin kaninang tanghali, guys. Ayan. Kaya konti lang yung sasaingin natin. Hugasan ko muna yung ano guys, yung ito guys. Kasi ano siya guys, maitim yung kaldero guys. So. Ayan. Ito yung lalagyan namin ng bigas guys. Ayan. Ay, ang bigat. Ayan guys, lalagyan namin ng bigas. So, magsasaing lang tayo guys ng ayan guys. Ito lang yung ano natin guys. Tingnan natin. Ay. Pasensya na kayo guys sa aming ano guys, sa aming saingan. Kasi maitim talaga yan guys. Kasi alam niya, kahoy yung panggatong namin. Kaya, yun. Tama na yun guys, yung ano namin. Yung pang, ano namin, yung sinaing ko guys. Kasi madami naman ano.
Form na ito.
Ah?
Form ba form?
Masalim?
Form senior ba nagkuha na?
Form?
Oo, si nanay.
Maya, ka ba Bert?
Dito tayo nagkuha dito.
Oh, ka, ginang ko na dyan ikuan.
Ginagom sa nga pa, kung ano sa kanang palit ba, ko na, nagpalit kita itong una, di man musugot ang taga-season. Kaya patuon na ito pa sa kuwan. Ano parang paingon sila lit-lit. Ang ganing giingnan, ang mga kuha mas kuno, di ka doon pwede.
Di nakuha.
Ha?
Dili kuha og phone.
Unsa man na?
Dili ko man og phone.
Nagpunas ako sa sahig guys kasi ang dumi ng sahig namin guys. Ang pagkalagkit. Ate, pagkahuman magkuan ka ha, manilhig ka. Na kay, mong kadugi pangita kadto kuno.
Wala ka man magpalit ng isot ko og anak dara.
Mong kadto kuno gipangita.
Ano? Ano?
Kaya ang uban ko ron, ang gilukat mga dalang dancing kita tong una dito Surigao.
Naman sila. Napalit ng extension sila.
Ha?
Napalit ng extension dahil sila ni Kapusing.
Ang buhat man eh.
Naglukat naman sila SS, SS.
Ah, aso. Sakit sa mata guys. Super. Super sakit sa mata talaga. Eh, pag may pangbili lang ng silin guys, magsisilin na kami guys. Ang hirap talaga guys. Sakit sa mata. Eh, kaso guys, wala pang bili ng silin. Eh, bigas nga, hirap pa bumili. Silin pa kaya? Bigas nga guys. Hirap bumili. Silin pa kaya guys, na ang mahal. Kaya, ito na lang guys. Ito na lang tayo sa Ayan, magsalang muna na tayo guys ng init sa thermos. Ayan guys, itong thermos na to guys, matagal na to guys. Ano na yata to guys, 7 years na ito. Yan, hanggang ngayon guys, hindi pa nasisira. Ayan. Hindi. Ang tagal na to guys, 7 years na to dito sa amin tong thermos na to guys. Yan, kaya hindi ko siya tinatapon guys kasi ano siya, matagal siyang malamig yung init, ano, yung init tubig dito sa thermos guys. Ayan. Salin muna tayo guys ng ay, my goodness, my God. Ayan guys. Yan, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Kaya maraming maraming salamat guys sa nanonood ng aking vlog.